Magandang umaga dyan mga ka-farmers. Ito yung bago kong tanim na sitaw. Ayan o. Tumutubo na siya. Pero yung iba doon mga ka-farmers ay hindi pa sumisibol kasi nahuli ko tanim ito. Yung pasunod-sunod yung tanim ko para tamaan ko yung magandang presyo. Kasi yung doon sa baba, buwan ng taniman ko ay doon masaba na yun ay medyo tumama sa mababang presyo. Kaya sana ito awa ng Diyos, yung bagong tanim ko nito ay tumama sa magandang presyo. Kaya yung diskarte ko ay continuous planting lang para matamaan ko yung presyo na maganda. Tsaka baka sakaling makabawi ako. Kaya ayun, tanim lang ng tanim. Yan ang solusyon. Yan yung real talk sa farming. Kahit tamaan natin yung pinaka worst scenario ng pagmura ng presyo, huwag tayong ma-discourage. Bagkus yun ay gawin nating pampalakas loob na magtanim uli para tamaan natin yung magandang presyo. Kasi sa time na yun nagbumaba yung presyo ay yung mga farmers ay parang sabay-sabay sila magtanim, kaya nagmumura siya yung mga farmers, oh. Kaya patuloy lang sa pagtanim. Yan ang katotohanan sa farming. Kaya dapat continuous planting lang talaga. Huwag tayong susuko. Ito pala mga ka-farmers ay hindi ko pa nalagyan ng balag. Pero yung balag nito ay ready na. Ilalagay na lang. Bale ito pala hindi ko pa naabunuhan. Kaya medyo payat siya. Hindi ko pa sadyang lagyan ng abono ay abono, baka bilis siya maglaki at wala pang balag. Pero mga ka-farmers ay may poste na siya. Ayan. Para kakabit na lang yan. Dahil malimit na yung ulan dito, halos hindi kami makatrabaho, kaya medyo nadidilin yung paglagay namin ng balag. Pero baka next week palagyan na yan ng balag. Ito pala mga ka-farmers yung dati kong sitaw. Ito ayan. Ito inaalagaan ko pa rin kahit medyo mura. Dahil bumubunga pa rin siya. Ayan mga ka-farmers, oh. Dahil pa rin bunga. Kaka-spray lang ito ngayon kasi marami siyang piste.
Ayan. Tsaka marami ng reject. Kaya ito mga ka-farmers ay inalagaan ko pa dahil sa tansya ko baka 15 days na lang parang tataas na yung presyo ng sitaw. Kasi dahil malimit ngayong ulan, nahihirapan yung ibang mga tanim. Kaya inaalagaan ko pa ito. Dahil sa ngayon mga ka-farmers, ang presyo ng sitaw dito ay 30 na lang yung kilo. At halos wala pang magbili. Kaya marami pa rin kasi itong bunga oh. Tingnan nyo, yan. May mga bulaklak pa siya. Kaya inaalagaan ko pa. Sayang din. Baka tumaas bigla yung presyo. At makabawi pa rin ako. Awa ng Diyos. Yan yung bulaklak yan mga ka-farmers. Bali ito pala kung sakaling ito ay medyo mamatay na siya, yung papalit ko dito ay pipino. Magka-crop rotation ako dito para maganda naman yung halaman kasi pangit ibalik yung dati mo nang itinanim dyan, ibabalik mo uli. Parang hindi na maganda yung kanya, yung paglaki niya, pagtubo. Kasi same nutrients lang kakainin niya. Kaya crop rotation ako. Yan mga farmers, ang dami ba itong bunga na yung bulaklak. Marami kasing peste pag ganitong tagulan. Kaya maggastos sa medisina, sa spray. Talagang kailangan may budget ka. Kung natutuon ka sa mura talaga, minsan wala nang pambili ng kan, pang medisina. Kaya dapat tumaas yung presyo ng gulay. Yan mga farmers. Bali sumusuhi pa ito sa baba, marami pang suhi. Sa mga nanonood pala ng aking video ngayon, sana pa-like and share nyo po. Pa-subscribe na rin po sa aking YouTube channel, yung Rey Saclet Samudio Vlog. Sa mga nag-subscribe sa akin yan, sa mga bago kong subscriber, thank you sir, idol. Shout out sa inyong lahat. Sana huwag kayong magsawa. At sana ay Magustuhan yung aking mga upload na video about farming. Bagamat hindi tayo gaanong expert, ay patuloy tayong nag-aaral para mapaayos natin yung ating pagpa-farm. Nagsaliksik din ako sa mga expert dyan sa YouTube. Kung anong madiskarte nila, ginagaya ko rin. Na-apply ko sa sarili kong tanim. Yan mga lodi. Bale ito, tatry ko pang abunuan ng isang bisis para makabawi man lang, magbunga ng maganda. Ayan. Happy farming sa mga farmers ko dyan. Ka-farmers, sa mga kapwa ko farmers. Huwag tayong panghinaan ng loob. Sila, magtanim lang tayo na magtanim. Balang araw maging success din tayo. Thank you for watching. God bless you all. Bye bye.